Painit sa manok. Tama na, tama na. Painit namin sa manok.
Ba, wala na.
Hmm.
Mga uling.
Ah. Sis, napu naputos na ito ah.
Yun lang.
Pakainan.
Yun lang.
Ay.
Baliw. Hindi natin napansin.
Wala. Wala ko nga pala yan. Dapat maraming takip.
Ha?
Marami naman takip. Uh, kukuha ko pagkalagay nito. Nabutas guys yung aming pakainan.
Hmm.
Lalagyan ng uling para hanggang bukas na ng umaga.
Sana.
Sana umabot. Oh.
Tama na yan. Namamatay lang pag ano.
Oras-oras ang monitor niya para ito baka maligitan nila.
Ayun.
Yun ah. Oo. Hindi ko napansin. Napansin ko nakatagilid. Nahanap ako ng bagong takip. Hindi ko na agad naisip na plastic nga pala yung patungan.
Hindi. Hindi, hindi, hindi kita matatanggal.
Ba hindi, hindi basta-basta natanggal yan. Ayan. Nasa ba't parang hindi nagdikit eh. Sampitan mo pa ka na ilaw ng kondo ng butane.
Hmm?
Y- yung pa ako na sa ibabaw ng butane.
Bakit?
Apo yan.